Magandang araw sa lahat. Narito naman ang ating tip of the day na may pamagat sipon at mata, maliit na sakit, malaking epekto. Kalusugan ng manok, responsibilidad ng nag-aalaga. Sa larangan ng pag-aalaga ng mga manok panlahi, mahalagang tandaan na hindi lamang lakas, tikas o angking gilas ang bantayan ng kanilang kahusayan. Ang masusing pagtingin sa maliliit na senyales ng karamdaman tulad ng sipon at iritasyon sa mata ay malaking epekto sa kabubuang kalagayan ng ating alaga. Ang mga sintomas gaya ng baradong ilong, kakaibang tunog sa pahinga, maitim o malapot na uhog at namumula-mulang mata ay may luha o muta ay hindi dapat isawa, isawalang bahala. Maraming nagkakamali sa pag-akalang ito ay simpleng sipon lang, ngunit sa katunayan ito ay maaaring palatandaan na mas maseryosong respiratory condition na kung mapabayaan ay posibleng makaapekto sa pisikal na kondisyon at sigla ng manok. Mga sintomas na dapat bantayan. Baradong ilong o may tunog na sa pahinga. Ang huni o kakaibang tunog habang humihinga ang maaring palatandaan ng nasal congestion o infection sa upper respiratory tract. Mata sa namumula, may luha o muta. Ang mapulang mata, sobrang pagluwa o pamumuo ng muta ay indikasyon ng iritasyon, allergy o posibleng infection. Maitim o malapot na sipon. Hindi normal ang kulay o lapot ng sipon. Ito maaaring senyales ng infeksyon na nangailangan ng agarang atensyon. Mahakbang para sa kalusugan ng iyong alaga. Ah, mag-ingat na paglilinis. Gumamit ng malinis na cotton buds o cotton buds upang dahan-dahang punasan at linisin ang ilong, mata at iwasang gumamit ng magaspang o maruming tela na maaaring makarita o makasugat. Agad na pag-isolate. Kung may sintomas na ihiwalay ang manok mula sa iba pang upang maiwasan ang posibleng pagkalat ng infeksyon o mag-agang isolation ng isang simpleng hakbang ay may malaking epekto sa kalusugan ng buong grupo. Magbigay ng suporta sa kalusugan. Magbigay ng bitamina at supplements tulad ng vitamin C, electrolytes at immune booster. Malaki ang maitulong ito sa pagpalakas ng resistensya lalo na sa panahon ng pagbabago ng klima o stress sa kapaligiran. Paligiran. Konsultasyon sa eksperto. Kung hindi bumubuti ang kondisyon sa loob ng ilang araw, mas mainam na kumonsulta agad sa isang lisensyadong veterinaryo. Maaring kaila- kailanganin na tamang medikasyon gaya ng antibiotics na akma para sa respiratory infection. Ngunit dapat lamang ito ibigay ayon sa tamang gabay ng eksperto. Panatilihing malinis ang kulungan. Siguraduhin laging tuyo, maliwalas at malinis ang kulungan. Ang alikabok, kalumimigan o dumi ay maaaring maging sanhi ng sakit o stress lalo na sa panahon ng tag-ulan o malamig na klima. Ang tamang bentilasyon ay kritikal.
Pro tip: ang kalagayan ng ilong at mata ng iyong alagang manok ay hindi lamang senyales ng kanyang kalusugan, kundi barometro ng kanyang kahandaan. Kapag barado ang ilong, mababawasan ang tamang paghinga, maaaring mauwi sa pagkapagod o pagbagsak ng resistensya. Kung may iritasyon sa mata, maaaring maapektuhan ang kanyang oryentasyon, balanse at, ler- at alertness. Ang mga maliit na bagay na ito ay may malaking epekto sa kanyang overall performance. Kaya't ugaling maging mapanuri at mapaagap. Tandaan, sa responsableng pag-aalaga, mahalaga ang masusing pagmamasid at maagang aksyon. Ang mga simpleng sintomas na tila walang halaga ay maaaring magbunga ng mas malalim na suliranin kung hindi mapansin agad. Sa bawat manok ko, bawat manok na nasa iyong pangangalaga, kalusugan ang tunay na puhunan. Salamat.